Isang magandang gabi mga ka-cubes. Welcome back po sa ating channel. So bali eto po, nagbabalik tayo. So bali Huwebes pa lang po ngayon, Huwebes ng gabi. So bali kalalabas lang natin sa trabaho, nag-overtime tayo. So bali pumasok tayo kanina ng six thirty ng umaga, alas sais na ng gabi ngayon. So yun, overtime na yun. So tapos eto, pauwi na tayo. Na ano, naghanap tayo ng kasabay na order. So binuksan natin yung DoorDash natin.
Turn right onto Markham Road.
So meron tayo nakakuha order since pauwi na tayo. So sayang naman, di ba? So parang hindi sayang yung gasolina, meron tayong panggas. Kumuha tayo ng eight dollars na ano, delivery.
In three hundred meters, turn left.
So bali malapit lang naman. So ayan na, andyan na tayo, on the way na tayo sa restaurant. Malapit lang dito sa trabaho yung restaurant. Tapos yung delivery, dyan lang din, <laughs> almost wala pang isang kilometro yung delivery. So nanghinayang naman sa ako, kaya kinuha ko na.
Turn left, then turn right.
So yun, so andito na tayo. So kita-kits ulit tayo, either bukas na or bahala na po. <laughs> So yan, andito na tayo. Lamig na, grabe, sobra. So pick upin na natin itong order ni customer. Ayan, tapos ayan yung Dollarama na pinagsashoppingan natin ng mga order, ng mga grocery din. Hi, DoorDash for Kira. Uh, still waiting. Alright. Lapit. So yun. So yan, kung makikita nyo, dumidilim na tapos maulap pa. Kaya sobrang lamig ngayon, grabe. Malamig-lamig na talaga. So hindi pa ako nakakapagpapalit ng gulong ko.
Turn left onto Melbourne Street.
Mag-i-snow na ata, malapit na mag-snow pero wag muna. Bali, ipon pa tayo ng pampapalit ng gulong. <laughs> Eh, nag-overtime tayo para meron tayong pambayad ng pampalit ng gulong. So bali, wala kasi akong ano, wala kasi akong storage. So hindi naman pwede kasi ilagay sa balcony namin dito sa condo yung ano, yung summer, yung summer tire ko pag pinapalitan ko. So kaya iniiwan ko siya sa Canadian Tire. So bali nagbabayad na lang ako. Dati seventy dollars lang, ngayon ata magtataas na isang daan ata. Kaya kailangan natin magano. Tapos bayad pa natin sa change over. So malamang mga kulang-kulang sa dalawang daan magagastos natin. So pero okay lang. Okay lang yun. So kaya naman tayo nagpa-part-time para kung may mga extra tayong gastusin eh, meron tayong mahuhugot. So para hindi magambala yung pambayad natin sa renta at sa mga bills. Tsaka sa sasakyan na rin. So yun lang ang ginagawa natin. So bilisan nyo na. Ano ko?
In two hundred meters, turn right onto Mammoth Hall Trail.
Turn right onto Mammoth Hall Trail. In five hundred meters, turn right onto Snowball Crescent.
Lapit lang pala nito. Lapit lang yung delivery natin. Kaya kung may makuha pa tayong order pag ano, pagtapos ito. Pero nung oras na rin, nagka alas six nineteen na. Sayang naman kasi pag di natin kukunin to, eh total, pauwi na rin naman tayo. So mas maganda nga meron tayong extra panggasolina pa uwi, di ba? Ganun lang diskarte. Kaysa naman uuwi tayo ng walang karga. Kumbaga nga sa Pilipinas eh, hahanap tayo ng kasabay.
Turn right onto Snowball Crescent.
O kaya double booking. Sa Lalamove. So, bali nanonood no, din ako no, ng, ng mga nanonood no, din ako ng mga video na yun tungkol sa Lalamove tsaka sa ano.
In three hundred meters, your destination will be on the left.
Ayos din, may natututunan din ako kahit paano. O bakit nandiyan yan? Hindi marunong tong pulis na to. Against the ano siya. Bawal yung parking mo, hoy.
Your destination is on the left. The customer requested you leave the order at their door. They added the following instructions. Leave at my door.
So yon. So bali natapos na natin yun. No? Pag sinuswerte tayo, naging ten, almost eleven dollars yung ano natin, ten eighty-six yung delivery na yun. Ang pinakita lang is eight dollars. So sa kapas. So lampas isang litro na, ilang litro na rin ang gasolina yun. Ah. one point, magkano ba gasolina? Almost sampung litro na rin gasolina yun. Di lang sama yun. So yun. So uwi na tayo, tingin ko. Tara, let's uwi na tayo mga ka-cubes. Ganyan lang ang diskarte natin dito. Oy, lalamig na yung pagkain mo, Manong. Sayang yan, Kira. <laughs>
Few moments later.
So, ayan, may nakuha ulit tayo bagong order. Bali for eleven dollars naman to. So, bibili lang tayo ng alak. So, kasi on the way pa rin naman sa pauwi to. Sayang naman. So, makaka twenty dollars din tayo extra, di ba? So, ayaw nyo pa nun. So, yan. So, one, gano'n lang, one forty-four ang gasolina ngayon. one dollar and forty-four cents. So, biruin nyo. Kung makaka twenty dollars tayo, ilang, ilang litro rin ng gasolina yon, di ba? So, ganun lang ang diskarte. Oh, may overtime na tayo, meron pa tayong part-time. Oh, saan ka pa? So, yan. So, kita-kits ulit tayo maya-maya. So, yan. So, ayan. Nandito na tayo.
Your destination is on the right.
L C B O. Kaso walang parking dito. Doon tayo magpapark mga kids.
Yeah. So yan, so yan, papasok tayo sa loob. Grabe, ang hangin, ang lamig. So bali Corona. Corona ang bibili natin. Corona na beer. So yan, so lamig, grabe. Yeah, so beer lang naman to. Alam ko kung nasan to. Six pack lang naman. Six pack. Six pack siya. Yeah. Tayin ko muna mga ka-cubes. So yun, na-pick up na natin. So,
Head south towards Cinemart Drive.
saan to? Tingnan natin. Saan to? Saan nga ba to? fifty-six. Ah, okay. Buti naman. Building siya. May aakyat pa tayo sa taas. Pero okay lang. Alam ko naman to. So may parking naman to. Hindi naman to side street. So okay lang yan. So yan. So punta na tayo kay customer mga ka-cubes. So ayun mga ka-cubes. So naka twenty-two dollars na tayo. So anong oras pa lang? Wala pang alas siyete. So in less than an hour, may twenty-two dollars na siguro, thirty-five minutes in total. twenty-two dollars ang kapas. So tingin ko uwi na tayo. That's it, yun lang. May, meron na tayong pasabay na pauwi na panggasolina, di ba? Hindi na masama yun. So yun, kita-kits ulit tayo mga cubes. Ganyan lang po ang diskarte dito sa Canada.